Sa mundo ng social media, kilala natin ang power couple na sina Tim Laude at ang kanyang longtime girlfriend, si Olivia Banzon. Nasanay tayo sa kanilang mga sizzling travel vlogs, high fashion na O O T Ds at ang relationship goals na pinapangarap ng marami. Pero teka lang, alam niyo ba na higit pa sa pagiging girlfriend ni Tim Laude si Olivia Banzon? May substance, service at malalim na kasaysayan na nakakabit sa kanyang pangalan. Sino ba talaga si Olivia Pascal D. Banzon? Bakit ganun na lang ang kanyang hinhin at pagiging low-key despite her very public relationship with a well-known vlogger? At ano ang koneksyon niya sa dalawang pinakamalaking political at historical na pangalan sa Pilipinas, ang mga Laurel at Banzon? Ito ang kwento ni Olivia Pascal D. Banzon, isang babaeng may sariling liwanag, generational wealth at malasakit sa komunidad. Si Olivia Pascal D. Banzon ay hindi lang basta it girl ng high society. She is a woman of intellect. Nag-aral siya sa prestigious Ateneo de Manila University o A D M U at dito siya nagtapos ng kursong Bachelor of Arts, major in Development Studies with specialization in Development Management at siya ay magna cum laude. Alam niyo ba? Ang Development Studies ay isang critical na kurso na nagfo-focus sa pag-intindi at pag-solve ng mga problema sa lipunan, kaya lalong nagpapadeep sa kanyang background. Marahil ay narinig niyo na, pero noong nasa Ateneo siya, naging bahagi siya ng isang significant project para sa Ateneo Center for Educational Development o A C E D. Imagine, estudyante pa lang, may ambag na siya sa pag-consolidate at pag-coordinate ng mga student-led initiatives para sa edukasyon. Proof na ang kanyang utak hindi lang pang socials, kundi pang community development. May mga bali-balita pa na siya raw ay nagtapos na may academic honors, isang patunay na hindi lang maganda at mayaman ang isang Olivia Banzon, kundi matalino at dedicated din. She has the brains and the background. Ngayon, ito na ang deep dive sa kanyang family background. Sabi nga, yung pamilya ni Olivia kilala sa tawag na Old Rich. Ito yung mga pamilyang ang yaman at impluensya ay nagsimula pa bago pa man tayo mauso sa social media. Ang apelidong Banzon ay may matibay na pundasyon sa kasaysayan ng Pilipinas, lalo na sa probinsya ng Bataan. Kung itatrace natin ang kanilang lineage, makikita natin ang mga pangalan na may matataas na posisyon sa gobyerno at lipunan.
Political lineage. Kabilang sa mga Banzon ang mga naging congressman at mga veteran public servant na nagbigay ng serbisyo sa bayan. National pride. Isa sa pinakapinagmamalaking miyembro ng angkan ay si national scientist Julian Banzon, isang biophysical chemist na nag-iwan ng malaking ambag sa agham ng agrikultura at itinuturing na national treasure.
At hindi lang yan, may direktang koneksyon din ang Banzon family sa isang First Lady ng Pilipinas, si Luz Banzon Magsaysay, ang asawa ni dating Pangulong Ramon Magsaysay. Nagmula sila sa Banzon clan ng Bataan na nagpapakita ng kanilang historical significance at undisputed political influence sa bansa. Bukod pa riyan, binabanggit din ang pagiging konektado ng pamilyang Banzon sa pamilyang Laurel, isa pang angkan na kabilang sa mga pillars ng politika at kasaysayan ng Pilipinas. Ngayon, alam kong ito ang tanong ng lahat. Gaano kayaman si Olivia? Dapat nating linawin na ang mga tao na nagmamay-ari ng generational wealth o old rich ay madalas na very private tungkol sa kanilang personal na net worth. Walang reliable at publicly available source na makakapagbigay sa atin ng eksaktong figures o halaga ng kanyang personal na yaman, income o net worth. Take note, ang kayamanan ng mga Banzon ay hindi lang nasusukat sa cash. Ito ay nasa malalawak na lupa, real estate, established na negosyo, at ang kanilang social capital o ang impluwensya nila sa lipunan na naipasa sa maraming henerasyon. Ang pagiging miyembro ng mga pamilyang tulad ng Banzon at Laurel ay nagpapahiwatig ng long-established financial stability at status. Ibig sabihin, ang kanilang financial foundation ay matibay at nag-ugat na sa kasaysayan, hindi lang basta na build up sa modernong panahon. It's a different kind of rich. Kaya't imbes na mag-focus tayo sa specific numbers na pribado at hindi verified, mas mainam na tignan natin ang yaman na nasa serbisyo at komunidad na ibinibigay ni Olivia. Dito natin makikita ang substance ni Olivia. Sa kabila ng kanyang privileged background at ang pagkakataon na mag-enjoy lang, pinili niyang magsilbi sa komunidad. Si Olivia Pascal D. Banzon ay naging sangguniang kabataan sa isa sa pinaka-exclusive na barangay sa Makati, ang Barangay Bel Air.
Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, hindi lang siya nag-aaral ng development studies, kundi isinasabuhay niya ito. Kasama sa kanyang trabaho ang paglikha at pagpapatupad ng mga programa para sa mga kabataan sa Bel Air, mula sa sports, educational programs, youth empowerment, hanggang sa disaster preparedness. Ito ay nagpapakita ng kanyang genuine leadership skills at ang kanyang commitment na hindi lang maging socialite, kundi maging isang active citizen na may malasakit sa mga issue ng kabataan at ng kanyang barangay. Public service is truly in her blood, a trait she inherited from her prominent family. At syempre, hindi natin maiiwasang balikan ang relasyon nila ni Tim Laude. Sa mata ng publiko, ang kanilang love story ay isang patunay na nagiging bridge ang social media sa iba't ibang mundo. Si Tim, kilalang isang successful content creator at media personality, at si Olivia naman na may rich history, academic achievement at public service experience. Magkaiba man sila ng mundo, nagkasundo sila sa pagiging engaging at authentic sa kanilang followers. Sa tuwing lumalabas sila sa publiko, kitang-kita ang kanilang chemistry at ang pagiging supportive nila sa isa't isa. Ang kanilang relasyon ay hindi lang tungkol sa glitz and glamour, kundi tungkol din sa pagiging genuine at pagrespeto sa kani-kanilang karera. Bottom line is si Olivia Banzon ay higit pa sa label na ibinigay sa kanya. She is a development studies graduate from Ateneo at isang heiress na may koneksyon sa mga historical political families ng Banzon at Laurel. Ang buhay ni Olivia ay isang rare blend ng old world elegance, modern-day purpose at selfless service. Siya ay patunay na ang privilege ay maaaring gamitin hindi lang para sa sarili, kundi para magsilbi at mag-inspire sa iba. What's next for her? Abangan natin kung saan padadalhin ng kanyang talino, kasaysayan at pagmamahal sa serbisyo ang isang Olivia Banzon, the woman who defines her own legacy.